Magandang araw. Assalamualaikum sa lahat. Pupunta muna ako dito sa ano, shopping mall. Bibili ng damit ng pang-winter. شو بدك؟ ولا دي. في؟ ما في، كله بناتي. ما في شي ولد، ها؟ شو كمان بدك يا ماما؟ طاقية وشو اسمه؟ طاقية ولفحة؟
بدك طاقية ولفحة؟ معجون هذا ما
Kuha tayo ng mga ano, mga medyas. Baka malamig na ngayon. Ganito. Ganyan ang nabili ko. Tapos, pang lalaki, pang bata. Yes, ma'am. Assalamualaikum, magandang araw. Andito ako ngayon sa ano, nagbili ba ng mga gamit pang winter ng mga bata. Bili ako ng medyas, pajama. Ganyan, mga medyas, mga bata. Hintay namin si Mister para ano, sasakay kami. Yan, tingnan natin. Ganito ang labas. May building dyan na pinapatayong malaki. Doon. وين بابا؟ إجا؟ Oh, ayan na, dumating na si Mister. Ayan, oh. ما في شو اسمه. ما في بارد، ما في December. بسكر، بس بابا سكر وخلص. Andito muna kami, nag-stop muna kami dito. Dito kami sa sasakyan, tapos na kaming bumili. Ayan, tingnan na yan, oh, mga likod natin dyan. Yan, ito ay ano, terminal dati. Yan ba yung mga tindahan? Yan ba? Yan, dito ay terminal ba ng mga bus. Pero ngayon, naka-close na yan. Ano, nung ano, nagsimula nung corona. Oh. Yan, mga tindahan yan, mga change oil, mga pang ano ba ng mga sasakyan, ganyan. Tapos dito terminal. Ngayon na, yan na, binababad nila yung mga bread dyan ba, yung mga roti-roti, pinapatuyo nila. Ewan ko, parang iano nila sa mga, anong gagawin nila dyan, ipakain sa mga ibon. Binababad dyan, mga tinapay ba? Tinapay, tinapay. Kaya yan na, napabayaan na dito. Oh. Ayan na, oh, mga dumi-dumi na yan. Ayan pa, ganyan ba, ganyan ang itsura. Yan, tapos, oh, ganyan ang itsura ba. Wala na. Close na yung mga tindahan dyan ba.
Ayan, oh. Ay, may langaw. Close na. Bakit yan na? May langaw na, mabaho-baho. Langaw ba, langaw? Yan, oh, sa likod, oh. Yan, likod ko, yan, oh. Wala na.